So, mapagpalang araw po mga kapatid dito po sa Karunungang Lihim. Meron po ako sa inyong ipapakita na isa sa mga personal kong ginagamit at dinadala sa araw-araw. Personal ko po itong gamit mga kapatid. Ipapakita ko po sa inyo kung ano po ito. So, ito po. Ito po yung gamit ko sa pang-araw-araw. So ito po ay magaling po sa lahat. Magaling po ito sa lahat at ito pong kahoy na ito ay alitagtag na original na galing pong Batangas. So meron po tayong tropa sa Batangas na isa rin po sa kilala at sikat sa Batangas na gumagawa po ng mga medalyon. Siya po si Kuya Ariel Magsino. So meron po siyang binigay sa atin na kahoy na original po na galing po sa kanila sa Batangas. At ito po ay matagal na rin po sa akin. Ang kahoy na po ito ay magaling po sa pangkalahatan, lalo na po sa mga armas tulad ng mga baril. So ngayon po, ipapakita ko sa inyo kung ano po yung bisa nito at susubukin po natin ito ngayon. So ang kahoy na alitagtag na original ay hindi po lumulubog sa tubig. Kaya po meron pong baso dito mga kapatid. Ito po ay hindi po lumulubog sa tubig. So ito po. Ayan siya. Kahit ilubog niyo po yung ganyan mga kapatid. Oh. Kahit ilubog niyo pong ganyan, talagang lutang po siya. Oh. So ayan gamit po ay alitagtag na original na mula po kay Kuya Ariel sa Batangas. So ito po ay magaling sa baril mga kapatid. Kahit ilubog niyo po yan mga kapatid, hindi po siya lumulubog. Ayan po mga kapatid. Ito pong kahoy na ito ay original po na alitagtag. Alam po ng karamihan niya na ang original po na alitagtag ay magaling po sa pangkalahatan, lalo na po sa mga armas at baril. Ayan, hindi po talaga siya lumulubog mga kapatid. Kaya yun lamang po mga kapatid, pinasilip ko lang po sa inyo ang aking isa sa mga ginagamit. Maraming salamat po mga kapatid.